Maaga akong pumunta dito sa pwesto dahil ngayon nga i-CI itong lugar na to. Para ngayon sa business permit na kinukuha ko nga sa munisipyo. Last Friday kasi nung nagpas nga kami ng papel, bibisitahin nga nila para nga makita yung lugar. Dito na nga muna ako tatambay para linisin nga yung mga hindi namin natapos kahapon. At habang nag-aantay nga sa mag-CCI, sobrang busy na rin namin talaga kasi isang araw na lang din talaga at mag-o-open na nga kami. Kaya hindi na rin ako nakakapagbantay sa lola ko kasi ang dami ko rin talagang mga inaasikaso. Buti na nga lang nga din at bakasyon na rin nga sa school kaya nakakapagbantay na rin yung mga pamangkin ko. Pero palabas na rin nga yung lola ko, medyo natagalan nga lang nga dahil nga sa sugar niya. Kapag chinecheck kasi tumataas din, bumababa, tataas na naman din, bababa. Kaya yung ginagawa nga nila, konti lang muna nila pinapakain ng kanin si lola. More on ulam nga at konting prutas. Nakikibalita na nga lang nga din ako sa group chat nga namin. Halos nahugasan ko na nga lahat ng plato, kutsara, pati na rin nga baso, pero hindi pa rin nga dumarating yung nagsi-CI. Then bandang alas 2 nga, pinapunta ko na nga dito sila Geraldine dahil nga may mga bibilhin pa kami. Sabi ko nga sa kanya baka hindi na rin pupunta yung magsi-CI kaya aasikasuhin na namin yung mga iba pa nga naming mga gagawin. Mga 2:30 na nga sila nakarating, then pumunta na nga kami dun sa bibilhan nga namin ng ihawan kasi nagkanvas nga kami before. At yung sa may tunasan nga yung nagustuhan nga namin dahil medyo malaki-laki nga siya. Balak ko nga sanang pumunta ngayon ng Sucat kaya lang hindi na nga ako nakapunta kasi nga sabi nga ni Carlos, didiretso na kami ng Biñan para nga mamalengke. Gusto nga sana namin ni Geraldine na gabi na nga kami pupunta dito kasi ganong oras nga naglalatag yung mga murang gulay. Sinama nga namin si Molly dito. Pagdating naman namin dito sa Biñan, sobrang init nga kaya napabili nga kami ng gulaman. Inuna nga namin yung bilihan nga ng manok. Pagka ganitong oras nga dito sa Biñan, madami na rin talagang tao. Pero talaga kapag kagabi, yun talaga yung pinakamadaming tao. Halos magsiksikan nga sa daan. Mga meat nga muna yung binili nga namin. Pagkatapos nga mga condiments naman. Hindi na rin nga kami lumayo hanggang meron dun sa binibilhan nga namin. Talagang inisa-isa na namin yung listahan para hindi na kami palakad-lakad. Pagkatapos naman namin sa palengke, dumiretso naman kami ng Puregold. Dahil nga meron sa mga listahan na hindi nga namin nabili sa palengke. Dito na rin nga sa Puregold ng Biñan kami nagpunta. Madilim na din nga nung nagpunta nga kami, nahihirapan na rin ngang lumabas yung cart namin kasi nga parami na rin ang parami yung tao. Kalahating oras din nga kami dito sa Puregold. Then bumalik na naman nga kami dun sa palengke kasi inabangan din namin yung paglatag nga ng lemon at saka mga kamatis. Mas mura din kasi yung mga nakakariton, katulad nga nitong lemon na to, 10 piso lang nga to. May time din kasi na mura nga yung mga ganitong binibili nga namin. Dati kasi kapag ka namimili nga sila Geraldine, 3, 4, 50 pesos nga yung lemon. 7:30 na nga kami natapos ng pamamalengke. Natuwa rin kami ni Geraldine kasi nga ang balak namin alauna pa kami mamamalengke or alas 12. Kaya makakatulog nga kami ng diretso ngayon kasi hindi na nga kami lalakad dito para nga mamalengke. Pagkadating nga namin ng Muntinlupa, kay Kuya Rice na nga kami kumain. Tapsihan nga siya dito sa Muntinlupa at marami na rin nga silang branch kasi ang sarap din talaga ng pagkain nga nila. Si Molly, yung pusa nga namin, sobrang nauhaw nga siya sa biyahe. Kaya ang dami nga niyang nainom. Pagkatapos nga namin kumain, dumiretso na rin kami ng pwesto para ilagay nga yung mga pinamalengke nga namin. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and Babush!